Willie Revillame nadulas nang amining may mga anak na sina Julia Montes at Coco Martin.
At para sa aking balitang showbiz, lalo pang lumakas ang katibayan na may dugong Pinoy ang Canadian actress na si Shay Mitchell matapos na kumpirmahin ito ni Regine Tolentino. Sa kanyang social media account, sinabi ni Regine na second cousin niya si Shay. Ginawa ito ni Regine sa pamamagitan ng pag-post nito ng picture nilang dalawa ni Shay na kuha umano nang bumisita ito sa bansa kasama ang ina nito. Nilagyan nito ni Regine ng caption na, "With my gorgeous cousin, fun fact, this pic was taken during her trip to Manila with her mom. We are second cousins." At nilagyan niya ito ng kisses at Philippine flag emoji. Sa comment section, may nagbiro ng "You can't be cousins cause she's Spanish" na tinawanan lang ni Regine. Una rito, tahasang itinanggi ni Shay na may dugong Pinoy siya nang sabihin nito na ang kanyang ama ay isang Irish habang ang kanyang ina ay isang Spanish.